Magandang araw mga ka-native uh, mulberry. Welcome dito sa ating uh, channel. Ngayon, ikukwento ko sa inyo kung paano tayo nagsimula sa mulberry. Actually, hindi pa naman ganun ka-successful yung business natin, no? Uh, nagsimula lang tayong mag-concentrate sa mulberry farming. Uh, gusto natin na magpalago ng mulberry, yun yung plan natin. Magkaroon tayo ng lupa na matataniman ng mulberry natin, and then yung cuttings, maparami natin. Maparami natin yung mga puno nito, and at the same time, after how many years, makapagpabunga tayo gamit yung ating mga mulberry cuttings na yan at yung lupa natin na na-acquire natin sa ating, uh, syempre sa effort at kasipagan natin. And then after that, tayo yung magsusupply. Kauna-unahang magsusupply ng mulberry dito sa lugar kung saan natin naitanim yung mulberry natin, which is ito ngayon ang kinatatayuan namin ay sa Isabela, somewhere in Isabela. So yun yung target, uh, vision natin, yung goal natin, na tayo yung maging number one supplier ng kahit anong produkto na related sa tinatawag nating mulberry, mulberry tree. Okay, so una, native muna yung ating sinimulan dahil uh, sumasabay tayo ngayon kay uh, Project one M, no? Kay Chichester. Yun yung inspiration natin. Of course, vlogger yan. Eh, vlogger din ako. Kaya gusto kong uh, subukan gawin yung kanyang uh, ginawa. So, unang-una, syempre, ang inspiration ng ating uh, business na ito, yung pinakang reason behind is of course yung inspiration na natanggap natin sa Panginoon na magtanim tayo ng mulberry at mag-concentrate tayo sa mulberry. Although marami ng competition, marami ng nauna, pero ang napansin ko, uh, kapag uh, concentration or concent kapag merong concentration yung nagtatanim, kapag merong pagmamahal yung gumagawa ng isang trabaho or consistency, doon nagkakaroon ng pagkakaiba-iba. Marami naman nag-business ng tinapay, marami naman nag-business ng computers, marami naman nagbi-business ng iba't ibang businesses at magkakapareho. Pero bakit merong nagtatagumpay at bakit merong nafe-fail? Dahil po yan sa tinatawag na consistency, passion, or love sa ginagawa. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya kung kayo man ay nag-iisip na mag, mag-business sa isang area, gawin nyo lang lahat ng makakaya nyo. Dahil at the end of the day, ang nare-reward sa mga business men and business women ay yung mga talagang hanggang sa dulo, may kitain man o wala, ando doon siya. Okay? So, start ko nang ikwento yung unang experimentation natin. So, una, binigyan tayo ng uh, mulberry. Uh, two pieces na mulberry rooted ng ating uh, tiyuhin. Of course, i-shout out ko nga yung aking Tito Eman dyan from Quezon Province. Siya yung unang nagbigay sa atin ng mulberry cuttings. Coming from Quezon yun. So that was April twenty twenty-two or twenty twenty-three kung hindi ako nagkakamali. So tinanim natin yan sa barrio, sa San Mariano, and then nag-start na makita natin, ma-observe natin yung halaman na taon din ang binibilang bago siya lumaki. Pero mapapansin natin na talagang bumunga naman kaagad yung mulberry natin, yung cuttings na yon. And then after three years, lumaki siya, na-observe natin marami siyang binubunga and non-stop yung pagbunga niya. Siguro dahil hindi tayo marunong, kaya non-stop yung pagbunga niya, hindi tayo marunong ng tamang, uh, pag-aalaga ng mga panahon na yon. Pero ngayon, dahil inaral natin yung behavior ng mulberry, kahit papaano, hindi naman tayo perfect na kaagad. Kahit papaano natuto tayo. So nagtanim tayo ng mga ilang cuttings, may nabuhay at may namatay. So hindi tayo nag-concentrate nung, nung how many years na yan, no? Nag-concentrate lang tayo na mag, uh, magbigay ng effort, magbigay ng oras sa mulberry cutting or sa mulberry business nitong August three. Doon ko masasabing nagkaroon tayo ng almost one hundred pots ng mulberry cuttings na tinanim natin, and nasa videos natin yan dito sa channel natin, pwede nyo panoorin. So after one month, nakita natin yung fatality at yung survival ng mul-, mulberry cuttings natin. Nakita natin na seventy-five percent yung nabuhay kapag sabay-sabay natin siyang itanim, and then nakita natin na twenty-five percent yung fatality niya. Tapos sa sunod na buwan, no, August three yun, nagtanim ulit tayo ng September twenty. Okay, after ng September twenty, nag, uh, dumaan ang panahon, nag-October. So nagkaroon tayo ng karagdagan na mulberries or mulberry cuttings na binebenta natin, no? Ngayon, binebenta na natin kasi almost two hundred pots na yung meron tayo. And of course, uh, dahan-dahan na binibili ng mga kapitbahay natin, ng mga kakilala natin online. So, yun muna yung market natin, dahan-dahan lang kasi syempre kakailanganin din natin na magparami ng mga puno natin. Itatanim natin yan sa mga lupa na meron tayo, mga ka-, ka-farming. Okay, so as of now, meron na tayong sarili nating mga pottings, meron tayong plastic bags, meron tayong sariling, uh, nabili. Uh, galing na mismo ito sa kinita ng, uh, mga cuttings na binenta natin. And yung pera natin as of now ay nasa four digits pa lang naman. Yan, four digits, thousand pa lang yun. So, yun pa lang yung kinikita. At sasabihin ko sa inyo, uh, from time to time, kung kaya kong mag-update as regular as possible, ipapaalam ko sa inyo kung, kung magkano yung nagastos, kung magkano yung kinita, at kung ano na yung development ng mulberry natin, at kung hanggang saan tayo aabutin. Okay? Kung mag-million man yung abutin natin sa kinita niya, well and good. Pero kung hindi, hindi tayo titigil. Habang, uh, nabubuhay tayo, hindi tayo titigil na magkaroon tayo ng ganong pera sa mulberry kahit abutin pa ito ng sampung taon or twenty years. Pero wag naman sana ganong kahaba yung abutin. So basta sabay tayo kay Chichester So ito yung isa sa mga inspiration natin na vlogger. Shout out din kay Chichester. Mag-subscribe kayo sa kanya. Panoorin yung mga videos niya. So yun lang muna sa ngayon mga ka-farming, yung ating update tungkol sa ating, uh, mulberry. At ngayon, dahan-dahan, may mga umo-orders pa ilan-ilan, may pa isa-isa, may dalawa, may tatlo, may nag-P P M, may nagtatanong lang, okay? Ganun talaga yung business. So ituturo ko din sa inyo later on kung ano yung mga mapag-aaralan ko, paano ko i-scale itong ating mulberry business na ito. So, gagamitin natin yung social media para sa pag-promote ng ating mulberry business, and at the same time, gagay-, gagayahin natin yung mga talamak ngayon sa online, yung nag-a-advertisement gamit ang Facebook ads. So, aaralin din natin yan at dahan-dahan ipapaalam ko sa inyo kung paano ko kikitain yung mga future na earnings ng mulberry business natin. Kung matagal man, okay, magpasensya natin, gagawin talaga natin na abutin yung goal natin. Pagtatanim, lahat ipapakita ko sa inyo as much as I can and as I can regularly, uh, update you regarding sa mga pangyayari sa, uh, mulberry business natin. So mag-subscribe ka ngayon para mai-update kita sa mga susunod na videos natin. And once again, this is, uh, mulberry farming, native mulberry. Sa susunod, magtatanim tayo ng mga ilang mga hybrid mulberry and yung mga foreign mulberries na makikita natin sa social media. Yung mura lang para hindi tayo masyadong mataga sa presyo. So yan lang muna sa ngayon. This is Native Mulberry Channel. Peace out!